Bigkasin mo, O Muhammad, ang anumang ipinahayag sa iyo na mula sa banal na Quran bilang iyong pagsisimula, sa pangalan ng iyong Rabb na bukod-tanging tagapaglikha.
Basahin. Tuklasin.
Unawain.
Yan ang Quran.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayo po ay uh, nagbabalik at ipagpatuloy po natin yung naputol na talakayan natin dito na magandang impormasyon po sa ating mga giliw na taga-subaybay ng palatuntunan ito. Lalong higit yung tinatalakay natin na mga batas sa Islam para sa mga Muslim na nasa bansang minoridad. At sa ating pong uh, pagpapatuloy ay hindi po natapos yung uh, nais na uh, ibahagi ng ating mga uh, ano dito, mga taga-panguna ng pagtalakay sa tungkol sa mga batas ng Islam. So, meron pang mga bagay na sinasabi din na hindi daw ito applicable, ano?
Uh-huh.
O meron pa ba kayo may dadagdag na talaga bang hindi ito applicable? Magbigay nga tayo ng mga halimbawa kung totoong hindi applicable.
Oo. Meron akong natatandaan na bilang kasagutan, parang sagot dyan sa sinasabi nilang hindi applicable ang batas ng Islam, kukuha tayo ng halimbawa. Ang batas ng Islam sa tina- tinatawag sa ruling of uh, finance o di kaya banking.
Banking and finance in Islam.
In Islam, oh, banking and finance sa Islam.
O kasi meron tayong uh, kabatasan tungkol dyan.
Tungkol dyan.
Okay.
Oo.
Kaya nga sinasabi natin Islamist way of life dahil lahat-lahat tinatalakay.
Okay.
So kukuha tayo ng halimbawa dyan. Ang rulings ng Islam sa banking and finance.
Gustong kunin ito ng ibang lugar, and specific sa German.
Sa Germany.
Germany.
Germany, oh. Gusto nilang kunin dahil nakita nila noong unang panahon na ginamit nila yung tinatawag na Rasmaliya, hindi pumasa.
Okay.
Yung bang ikaw lang magiging uh, yung capitalism, hindi pumasa, bagsak.
Capitalism.
Kinuha naman nila yung pa, yung pamamaraan ng uh, yung uh, sa ano ba yung tinatawag na uh, acts ng uh, Rasmaliya, yung uh, pa, pa,
Demokrat.
Communism.
communism na ano, uh,
Mm-hmm.
Oh, sistema.
pamamaraan sistema, hindi rin pumasa. Sabi nila, hindi natin kaya subukan yung batas ng ano, batas ng Islam.
Islam.
Sabi nila, paano? Sabi nila, pag-aralan natin. Ngayon, humingi sila na magpadala doon ng mga scholar sa Islam na may kaalaman sa uh, banking o di kaya sa finance in Islam.
Mm-hmm.
Tiningnan nila. In-apply doon. Pinag-aralan nila. Sabi nila, maganda. Ito siguro ang pinaka-applicable na gawin, i-apply dito sa ating lugar.
Kahit na hindi sila Muslim.
Kahit na hindi sila Muslim, nagugustuhan nila ang pamamaraan ng uh, Islamic way sa banking at sa finance. Kaya lang sabi ng mga scholar ng Islam, sabi nila, kaya lang may problema. Kasi pag gagawin niyo itong way of uh, Islamic sa ano, way of Islam na banking o di kaya finance, kinakailangan muna magiging Muslim kayo. Upang sa ganun, kapag ang isang tao Muslim na, gagawa siya ng, uh, o di kaya andun siya sa tinatawag na banking sa ano, uh, finance, hindi siya magnanakaw dahil takot kay Allah.
Takot siya.
Ah.
Mm-hmm.
Oh, sabi nila, eh kung ganun, uh, pag-usapan muna kasi kung kukunin namin yung uh, Islamic way of banking pero papasok kami muna sa Islam, siguro naman sabi nila mahirap na yung buong Germany mag-i-Islam dahil lang sa ano ng uh, uh, pamamaraan ng ng ano ng uh, uh, Islam sa kanilang banking o di kaya sa finance.
Sa
Doon naputol ang usapan. Pero gusto nila, yun ay bilang sagot sa sinasabi nila na hindi applicable ang Islam o di kaya ang ibang
So, Doc.
samanta, samantalang nais nilang i-adapt yun sa kanilang bansa.
batas ng Islam.
Ang problema nga lamang ay hindi sila Muslim.
Nais nang i-adapt. Hindi sila Muslim, oo.
Okay.
Hindi sila Muslim, oo.
Ayan. Okay.
Oo.
Si Ustadz uh, ABDULCADER.
Ang nakikita ko, Doc, sa sinabi mo, gusto nilang kunin ngayon ito, pero hindi applicable sa kanila dahil hindi sila naniniwala kay Allah. Kasi sa atin, sa atin yung Islam, uh, banking and finance natin sa Islam, ay hindi lang banking and, and finance. Ang nakasandal din sa isang pananampalataya na kung saan takot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Yun ang una-una.
Hindi lang banking and, fi- and finance. Ang, ang pinaka pinagsasandalan doon ng pananampalataya natin, Doc, kung bakit tayo may banking and finance sa Islam, ay yung pananampalataya kay Allah.
Oo. Oo. Oo.
At yun ang wala sa kanila sa Germany.
Yun ang pinakahaligi
Oo.
Kahit na kunin
nun.
Yun ang pinakahaligi.
nila ito, kahit na kunin nila ito, hindi pa rin applicable sa kanila dahil may mga taong walang takot sa kanila kay Allah at pwede pa rin magnakaw.
Pwede pa rin magnakaw. Pwede pa rin mag, uh, magkurakot.
Magkurakot.
Magiging kurakot.
So, continue tayo.
Okay, maganda yan. Pwede na magbangko. Kaya nga dito sa Qatar, meron tayong mga kapatid na binibigay ko ang pinakaprinsipyo ng finance and banking sa Islam.
Islam.
Maganda pala yung prinsipyo na yan. Sana dito na lang ako. Tingnan mo, anong nangyari. Actually, maraming non-Muslim na nakakausap tayo na tungkol sa pagbabangko, binibigay ko yung pinaka-prinsipyo nito, nagugustuhan nila.
Nagugustuhan nila.
Oo. Lalo na yung nagkakaroon ng mga problema dyan sa mga loan nila, yung mga ano, ano, uh, although mahaba ito, pero antabayanan po ninyo, magtanong-tanong kayo kung ano talaga ang sistema.
Yun.
May mga aklat naman tayo na mabasa tungkol dyan. Kaya, applicable ba o hindi ang batas ng Islam sa kasalukuyang nating kalagayan? Kahit na ito'y nagmula sa disyerto man, na sinasabi nila, applicable po dahil tinatangkilik na po yan. Gusto mo tangkilikin talaga ng mga non-Muslim.
Okay.
Okay, so sa isang bahagi, sa katanungan natin, follow up o kasunod doon, related doon sa ating uh, pinag-usapan, ito bang pagbuo ng kabatasan o fiqh uh, al-aqalliyat, eh, ito ba ay kinakailangan sa ating uh, lugar, lalo tayong mga Pilipino, lalo sa Mindanao? Uh, kailangan ba ito o necessity? O ito ay niya ay pagtaliwas na o bidaan na? Pagtaliwas na o, o innovation sa pananampalataya ng Islam?
Innovation.
Ito ba ay kinakailangan o pagtaliwas sa relihiyon ng Islam? Doc, Staj.
Ah. Siguro yung uh, yung tanong, o di kaya yung uh, uri ng pagtatanong, ay uh, dapat matalakay muna doon yung ano bang tinatawag na bid'ah. Upang sa ganun, matawag natin na itong akaliyat is bid'ah or hindi.
Okay, sige.
Mm-hmm.
Oo.
Hmm.
Okay, Doc.
So, bilang ano, bilang madaling pag-usap kasi medyo kapos na tayo sa oras, ang bid'ah, ang tinatawag na bid'ah, yun yung gawain na wala talagang katulad doon sa naunang panahon. Hindi ka doon sa uh, paningin ng Islam.
Okay. Okay.
Kaya nga isa sa doon sa uh, katangian ni Allah subhanahu wa ta'ala na uh, badi'us samawati wal ard.
Badi'us samawati.
Badi'. Ibig sabihin siya ang lumikha ng walang katulad, walang ginagaya. So pag ginamit mo yung katagang bid'a, ibig sabihin, ang gagawa ka ng isang bagay ng walang katulad nito, wala kang tinutularan.
Aha.
Ngayon, itong fiqhul aqalliyat, merong katulad. Meron tayong tinutularan dito. Ito yung mga sa unang panahon na nagkaroon ng, kasi unang panahon, walang, actually, walang uh, akaliyat.
Akaliyat.
Pero nagkaroon, nagkaroon, nag-umpisa to noong pag-umpisa ng uh,
Pag-expand ng Islam.
pag-expand uh, ng Islam, and then pagkaraan no, nakuha naman yung Andalus na sa ngayon sa, sa, sa Spain.
Mm-hmm.
Nakuha ng mga non-Muslim. So ang naging katayuan ng mga Muslim doon is minority na.
Minority.
So doon nag-umpisa ang paggawa ng mga ilang aklat na uh, isinulat sa panahon nila noong akaliyat na yaon. So dahil doon makikita natin na itong akaliyat may tinutularan tayo ng mga batas noong unang panahon. Kaya it can be considered na bid'ah, pwede kaya innovation dahil merong katulad nito sa un- unang panahon. Kaya lang medyo uh, sa panahon natin medyo natatalagay sapagkat itong mundo ngayon ay parang maliit na lang.
Ang pangyari sa panahon na yun sa ano nito, yung mga pangyari sa isang lugar, sa yun din na oras nalalaman mo.
Mm-hmm.
Naging maliit na. Kaya natatalakay na itong tinatawag na fiqhul aqalliyat dahil itong mundo ngayon ay medyo parang lumiit. Parang sinasabi na parang karya, parang isang maliit na ano lang, lugar lang.
Lugar.
Dahil nitong uh, sa panahon natin na yung mga uh, ginagamit na mga uh, kasangkapan is ano na, parang naging malapit na sa through internet, through T V, through ano, lahat-lahat naging malapit na. Kaya ngayon na natalakay itong tinatawag na fiqhul aqalliyat. Yan ang ma-ano ko sa ano na sa tanong niya.
At saka may dagdag ko, Dok, dapat din natin intindihin na yung fiqhul aqaliyat wala sa panahon ng propeta dahil walang aqaliyat.
Walang aqalliyat, oo.
Okay. At saka mayroong mga pagbabago na nangyayari ngayon sa mundo.
Mm-hmm.
At hindi yun maiiwasan ng isang Muslim.
Oo.
Halimbawa, Dok, may tinatawag tayo ngayon na fiqh of medicine.
Aha.
Ang tinatalakay dito sa fiqh of medicine, Dok, is yung uh, treatment sa mga bagong disease.
Aha.
Yung fiqhul jirahat, yung mga pag-oopera. Ano ito? Dahil walang operation ng mga sinaunang panahon, Dok.
Oo.
So anong mga, at yung mga uh, mga diseases, yung mga paano ito gamutin, eh itong mga bagong disease, eh wala nung mga sinaunang panahon.
Aha.
So may tinatawag tayo na fiqh of medicine.
Mm.
Halimbawa, may tinatawag tayo na yung binanggit natin kanina na fiqh of uh, economics.
Oo.
Ang, tina ang tinatalakay doon is yung Islamic banking and finance na wala na sa pan wala yun sa panahon ng Propeta Muhammad.
Mm-hmm.
So bago ito, hindi natalakay sa panahon ng Propeta at sa panahon ng mga sahaba at sa panahon ng Umayyad Dynasty, Abbasid Dynasty, dahil walang banking and finance sa kanilang panahon.
Mm-hmm.
At sa panahon natin ngayon, mayroong banking and finance, kaya kaya kunin natin yung Islam at tingnan natin kung ano ang hatol dito ng Islam patungkol dito sa economics.
Mm-hmm.
Tinatalakay dito, Dok, is yung banking and finance at saka yung zakah.
Aha.
Tapos mayroon tayong fiqh of politics, kung pa- paano magpatayo ng isang Islamic State, establishment of Islamic State, yung executive, yung judiciary, yung yung military institution ng isang bansang dapat ipatayo.
Oo. Mm.
So ito ay mga pangangailangan.
Mm-hmm.
So kasama din, din, din dito, Doc, eh, kailangan din natin ng fiqhul aqaliyat. Hindi ito maiiwasan. Dahil kailangan, kailangan talaga sa mga panahon natin ngayon. Kaya hindi natin ito matatawag na bid'ah. Hindi natin ito pwedeng tawagin na innovation sa ating relihiyon.
Kundi necessity.
Kundi ito ay kailangan nating pag-aralan sa ating panahon ngayon. Okay?
Ayan. Narinig po ninyo yung mga piling panauhin po natin na talagang nagbigay ng isang uh, magandang uh, uh, pananalita na kinakailangan po natin. Kahit na po tayo ay minority sa Pilipinas, ay necessity po ito. Hindi ito bida o innovation, sinasabi. Mm-hmm. Pero isa pang uh, katanungan, Dahil mahaba itong pagtalakay na ito. So, gusto ko na bigyan ng uh, ninyo ng pansin yung mga usap-usapan, mga dapat na talakayin natin, ha? Na maaari may mga kasamahan po tayo dyan o mga ano po natin, mga taga-subaybay na ano kaya ang uh, patwa o yung judgment, ano, ng ating mga scholar tungkol sa ganitong sitwasyon.
Aha.
Kaya sa palagay ko eh, mag, magbigay nga kayo ng mga susunod nating panahon na pwede natin talakayin dito na minsan baka inaasam-asam yan ng ating mga taga-subaybay. Uh, unahan natin si Brother uh, Ustadz uh, <laughs> ABDULCADER. Ano ba yung mga importanteng dapat natin talakayin dito?
Uh, I think, Doc, napapanahon din na malapit na ang eleksyon sa Pilipinas.
Aha.
Oh, eleksyon.
Ano ang hatol, ano ang ruling sa pagsali sa eleksyon? Hindi natin ito maiiwasan dahil minority tayo eh.
Minority tayo.
Ano ang hatol tungkol sa pagsali sa, uh, sa eleksyon?
Hmm.
Uh, subaybayan po natin ang mga susunod nating paksa dahil pwedeng ito ang ating dapat na pinakaunang talakayin.
Tatalakayin.
Oo.
Ayan.
Halimbawa, Dok, ang pwede natin talakayin dito is yung pag-aasawa ng hindi Muslim.
Oo.
Kasi nasa Muslim minorities tayo, may, may mga kasamahan tayong mga non-Muslims.
Ah.
Paano pakitunguhan ang ating mga kapatid na mga non-Muslims, yung mga ating mga kapitbahay na non-Muslims?
Oo.
Kasama ito sa mga issue na tatalakayin natin sa paksang ito.
Hmm. Oo.
Halimbawa, Dok, yung pagkain ng mga pagkain sa mga fast foods, pagkain sa Jollibee, may pag, na, pagkain sa
Oo. Pagkain sa McDonald's.
Nabanggit natin.
McDonald's, pagkain sa K F C.
Oo.
Ito ang dapat nating talakayin sa mga paksang ito. At kung baka may naalala ka pa, Dok, na pwede nating idagdag.
Minsan may nangyari sa atin na halimbawa sa Maynila ka, namamatay doon ng isang taong Muslim. So walang libingan doon.
Ah, okay, good.
Walang cemetery doon sa para sa mga Muslim.
Okay.
Ngayon, mapipilitan yung kamag-anak na doon ilibing sa libingan ng mga non-Muslim.
Okay.
Anong hatol ng Islam doon?
Okay.
Isa yan sa mga topic ng uh, uh, minority.
So, paglibing ng isang Muslim doon sa libingan ng mga, okay, good.
Doon sa libingan ng mga non-Muslim.
Maganda dun, Dok.
O, isang mga ano yun, isang mga uh, nangyari yun palagi.
Kasi nangyayari yun lagi. Okay.
Oo, nangyari palagi. At saka isa pang natatandaan ko dito sa Fiqhul Aqalliyat is yung uh, liban doon sa uh, yung tinatawag na voting, pagkain ng mga uh, Ahlul Kitab, yung merong mga uh, dumarating sa atin na uh, mga pagkain na hindi natin alam kung ito ba'y naging uh, uh, nakatay sa tamang pamamaraan.
Mm-hmm.
Andyan na. Liban pa doon sa pagkain sa mga K F C o di kaya mga ano-ano pa man dyan na pagkain sa mga fast food.
Okay.
Pero yung doon na, hindi mo alam kung saan yan galing. Pero ang pinanggalingan ay Ahlul Kitab o di kaya mga uh, non-Muslim. Anong hatol doon? Kakain ba tayo doon o hindi? Andyan na yan.
Kapitbahay mo, halimbawa, binigyan ka ng manok.
Kapitbahay mo mo, oo. Oo.
Okay.
Minsan nangyari sa atin, kasi yung mga non-Muslim, marami silang selebrasyon.
Yan.
Nagsiselebrate sila ng mga, ano bang tawag doon, mga Christmas, mga New
Christmas.
Birthday, fiesta, fiesta.
Year. Ngayon, December tayo, mga malapit na yung ano, yung uh, pagdaraos uh, ng ano lang dyan. Anong gagawin mo pag ikaw inimbita ng kasama mo sa opisina?
Okay. Okay.
Ikaw ba'y dadalo? O sabihin mo na lang na hindi kasi bawal sa amin.
Okay.
Okay.
Kinakailangan mabigyan natin yan ng mga uh, fatwa o di kaya uh, hatol, hindi fatwa kundi uh, mga uh, rulings na base sa nababasa natin sa Fiqhul Aqalliyat.
Rulings.
Okay, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo pong uh, pagtangkilik ng ating pong palatuntunan, yung mga hatol o mga judgment, mga batas sa Islam na naukol po sa mga bansang uh, hindi po ang karamihan ay Muslim kundi minority lamang ito. So sa oras na ito, marami pa po kaming tatalakayin. Maliban lang yan doon sa nabanggit ng ating uh, dalawang uh, magigiting na tagapagsalita tungkol sa larangan ng uh, Islam, si Ustad Abdul Qadir at saka si Doktor ah, uh, <laughs> Muhammad, eh, medyo mahabang banggitin yun eh, Muhammad Ibir. <laughs> Okay, so inaasahan po namin na kayo po ay patuloy na susubaybay sa ating palatuntunan. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo at sa muli ay kami po ay nagpapaalala at tunghayan po nito ng mabuti sa mga palatuntunan natin to. Maliwanag po ito na kami po ay magpapabigay po sa inyo ng kaalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh my Lord, here I am, a beggar before you, reaching for your door. In complete poverty, all I have is my shame and humility. Ya Allah, oh blessed, oh my Lord.